This ministry is not established by man. It's by God. Praise the Father. By the Father Almighty.
Ayun. So sabi niya, yung nag-establish daw ng Kingdom of Jesus Christ ay hindi daw tao, kundi Diyos daw, kapatid na Gabriel.
Hmm.
<laughs> Oo. At may problema dyan, kapatid na Gabriel, kung yan ang kanyang paniniwala. Eh, ano ba yung problema?
Hmm.
Eh, lumalabas kung yung Diyos na tinutukoy niya ay si Kristo, kapatid na Gabriel, kasi yan yung kinikilala niyang Diyos. Yung Diyos Ama at si Kristo, iisa yun eh.
Opo.
Eh, lumalabas, kapatid na Gabriel, eh di ba si Kristo ayon din sa kanila ay tao?
Mm.
Itong nagpapakilalang siya daw, yung appointed Son of God, ayon din po sa kanya, basahin na nga lang natin para mabilis. Ito pong nasa The, The Guide, the magazine na kanyang isinulat sa January to February twenty twenty-two sa pahina labing-sais, pakibasa, kapatid na Gabriel.
Opo, ganito po ang nakasulat po. I was the one commissioned right now in these last days as his appointed son.
Ayan. So, naniniwala ba kayo sa kanyang pahayag na ito? Eh, comment nyo na po sa baba, mga kababayan. Di ba? At alam nyo ba, kapatid na Gabriel, na itong si Apollo Quiboloy, sino po ba daw ang nagtayo, nag-organize, nag-establish ng kanyang iglesia na Kingdom of Jesus Christ? Ito, panoorin natin.
This ministry is not established by man. It's by God. Praise the Father. By the Father Almighty.
Ayun. So, sabi niya, yung nag-establish daw ng Kingdom of Jesus Christ ay hindi daw tao, kundi Diyos daw, kapatid na Gabriel.
Hmm. Yung Diyos, ah.
Oo. Eh, naniniwala ka ba sa pahayag niyang ito, kapatid na Gabriel?
Hindi. Hindi siyempre, automatic 'yan. 'Pag si Quiboloy wala akong dapat paniwalaan pagka ganyan.
<laughs> Oo. At may problema dyan, kapatid na Gabriel, kung yan ang kanyang paniniwala. Eh, ano ba yung problema?
Hmm.
Eh, lumalabas kung yung Diyos na tinutukoy niya ay si Kristo, kapatid ng Gabriel, kasi yan yung kinikilala niyang Diyos. Yung Diyos Ama at si Kristo, iisa yun eh.
Opo.
Eh, lumalabas, kapatid na Gabriel, eh di ba si Kristo ayon din sa kanila ay tao?
Mm.
May dalawang nature eh. Basahin natin itong uh, magazine na ito, kapatid na Gabriel. Itong Integrated Lessons for Discipleship Class sa page eleven. Pakibasa, kapatid na Gabriel.
Opo, Jesus Christ possesses a dual nature in the incarnation, divinity and humanity. He was God-man, but not two persons. The word incarnate, God manifested as flesh, as a human being, he was the Son. As God, he was the Father. As the Son, many times he spoke and acted as a man. As a Father, many times he spoke and acted as a God.
Ayan, so dito kapatid na Gabriel, si Kristo daw, he possesses a dual nature. Eh kung sinabi niya na hindi daw tao yung nagtayo, nag-establish ng kanyang ministry, eh lumalabas, hindi pala si Kristo yung nag-establish ng kanyang ministry at hindi din tao. Eh sino kaya yung Diyos na yun, kapatid na Gabriel? Yan ang malaking katanungan, di ba? So, parang yung statement niya, parang may, parang kumukontra din kasi parang pinapalabas niya si Kristo yung nagtayo ng kanyang ministry.
Yun.
Ang ending, eh si Kristo, ayon din sa kanya, tao din yun at Diyos eh, kapatid na Gabriel, may dual nature.
Mm. Yun nga, eh.
Eh paano niya nasabi na hindi tao, di ba? Mm-mm. So parang kinokontra niya ang kanyang pahayag, kapatid na Gabriel, di ba ganun?
Opo, opo. Kaya nagbabago na siya ng aral 'pag ginawa niya 'yan.
Oo. Kaya dito makikita na yung nag-establish ng kanyang ministry, ano, ayan, no, nakikita niyo, talaga namang, ayan, no, yung iba, eh, grabe, o, nag-worship uh, sila, pero sasabihin nila na kay Kristo daw. Ayan, no, yung uh, appointed son daw siya.
Son of God.
So, naku, nakakabigla naman ito. Nak- nakakapanindig balahibo, di ba? So, yan, kapatid na Gabriel.
Hmm.
So, talagang yung mga pahayag ni Quiboloy kung minsan, eh, kumukontra sa kanyang sariling doktrina mismo. Di ba ganun yun?
Ang worst pa dun, eh, hindi yun napapansin ng kanyang mga miyembro at kung meron mang mas worse pa is napansin yun ng kanyang mga miyembro and yet Kabornok, eh pikit mata lang nilang tatanggapin. Yun yung mas worse.
O, yan ang uh, masaklap, di ba? Sige, so sa pagkakataon namang ito, kapatid na Gabriel, ay meron tayong video na panonoodin naman at uh, bibigyan natin ngayon ng ating sariling pagsusuri. Panoorin natin.
Kaya kayo, pag kayo'y tumingin sa anak ng Diyos at hinahatulan ninyo ako, be sure na mas matuwid pa kayo sa akin. Be sure na mas marami kayong ginawang kabutihan kaysa sa akin. Be sure na marami kayong napabagong mga tao kaysa sa akin.
Be sure na mas marami kayong napakain na bata kaysa sa akin. Be sure na mas marami kayong napaaral at napagraduate na mga bata kaysa sa akin. Be sure marami kayong naggawang bahay na walang bayad sa mga bata kaysa sa akin. Be sure na marami kayong nagawang kabutihan kaysa sa akin. Bago ninyo ako tingnan at sabihin ako ay masama. Yon ang trial by conscience. Tiningnan nilang sarili nila. Kayo, tingnan ninyo ang sarili ninyo. Kunin niyo ang krus sa inyong dibdib. O kaya pumunta kayo doon sa simbahan at tingnan ninyo si Jesus Christ nakapako, nakatingin sa inyo. O kaya pumunta kayo sa bahay ninyo na may altar at nandun si Jesus Christ nakatingin. At kayo ay nagsa-sign of the cross nakatingin. Sino ka sa harap ng Diyos? Tapos lalabas ka sa iyong pamamahay na para kang si Pariseong matuwid pa kaysa kay Jesus Christ.
Ayan, so yan ang pahayag ni Quiboloy, kapatid na Gabriel, o di ba?
Ni Quiboloy, oo. Oo.
So dito sa video na napanood natin, kapatid na Gabriel, i-summarize lang natin, ano? O yung sabi niya, eh, eh siguraduhin daw natin na kung siya'y hahatulan, ayon sa kanya, eh dapat mas tayo daw, mas mabait pa, mas maraming natulungan, di ba?
Hmm.
<laughs> Ganun yung kanyang sinasabi.
Oo, napaaral, oo.
O mas maraming napakaing mga bata, nabigyan ng bahay, di ba? Siguraduhin daw na ganito, ganyan.
Mm.
Ay, grabe naman yung pahayag niya na yan. Di ba ganun yun? So, eh yung masasabi ko, kapatid na Gabriel, eh, hindi naman talaga, yung, halimbawa, baka sasabihin ng iba, eh tayo yung natatamaan. Hindi po tayo natatamaan dun sa kanyang sinasabi.
Hmm.
Di ba? Kasi unang-una, eh di naman tayo yung naghuhusga, naghahatol sa kanya per se.
Mm, mm.
Yung ating uh, sinasabi, yung mga ginagawa niya, di ba? Yung kanyang mga doktrina, yung kanyang uh, pangangaral, eh mali po yun, di ba? O ano ba yung pagbabatayan ng uh, pananampalataya? Unang Timoteo tres kinse, mababasa natin doon, yung Iglesia ng Diyos na buhay, na alam natin base sa kasaysayan, yan po yung Iglesia Katolika. At yung tinatanyag natin dito, yung katotohanan ng dala ng ating pananampalataya. Kaya sa ating lente bilang mga Katoliko, eh dapat huwag nating aniban yung kanyang samahan, kapatid na Gabriel.
Opo.
Di ba ganun yun?
Mm.
O, ngayon, eh, pa, eh, how about you, Brother Gabriel? Ano yung masasabi mo doon sa kanyang mga pahayag?
Sa akin naman, Kaburnok, ganito, no? Kung ganun pala na kailangan paramihan ng mga napaaral, paramihan ng mga natulungan, napakain, mga ganyan-ganyan. Eh, ako s- palagay ko, Kaburnok, eh, yung Iglesia ni Cristo, mas maraming member yun kaysa sa kanya eh. O, eh, di mas totoo na yung Iglesia ni Cristo kasi mas maraming napaaral siguro yan, Kaburnok, at napakain. Oh. At mas matagal ng Iglesia ni Cristo, nineteen fourteen, nineteen thirteen, nineteen fourteen pa yon. Eh, garantisado sobrang daming napakain nun kung nagpakain lang din yun, Kaburnok. Oh, di ba? And then, punta tayo sa iba pa. Mga Protestant pa lang tinutukoy ko. Lipat na tayo sa ibang bansa, yung mga mega churches sa Amerika, Kaburnok. Napakatindi ng Protestantismo sa Amerika eh. When I say mega churches, talagang sobrang laki talaga na na iglesia yun dun sa Amerika. Palagay ko mas maraming napakain yun kasi mas maraming ano dun eh, population dun kumpara dito sa Pilipinas eh. Kaburnok eh. Maraming napaaral yun. Oh, eh di mas totoo pa pala yun kaysa sa kanya. Oh. At mag-ano pa tayo, Kaburnok, pumunta na tayo dito sa sarili nating simbahan, ang Iglesia Katolika. Wala pang Protestantismo, wala pa yung lolo siguro ni Quiboloy. <laughs> Wala pa yung, kahit siguro yung lolo ng lolo ni Quiboloy, wala pa siguro. Oh. Eh, ang Iglesia Katolika nagpakain na, nagpaaral na. Yung konsepto ng ospital, sa atin ang galing yun. Konsepto ng university, sa atin ang galing yun. Oh. Kaya kung may sa konsepto pa lang ng pag, pagtulong sa kapwa, pag paggawa ng charity works, eh panalong-panalo ang Iglesia Katolika dyan. Pero hindi kasi tayo ganun, Kaburnok eh. Hindi tayo nakabase sa sa alam niyo yon, yung yung pag pag ah, gawa lang ng charity works. Ayan. Kaya nga tayo, di tayo naaapektuhan sa mga charity-charity works na yan eh. For example, ako dito sa akin naman, Kaburnok, eh, yung ine-expose natin yung M C G I Cares. O ba't ko sinasabi sa mga kapatid natin Katoliko na huwag kayong magpa-apekto dahil lang sa may nagagawa yung M C G I Cares. Kasi baka biglang mamangha yung iba nating kapatid na Katoliko na migay ng tricycle, iiwanan ng Iglesia Katolika dahil lang sa tricycle na pinamigay, dahil lang sa ospital na gagawin, dahil lang sa pagpapakain. Hindi po ganoon. And I agree with you, Kaborno. Ang pagiging totoo ng Iglesia is yung aral muna, number one. Kasi kung ano yung ipinangaral na ayon sa Biblia at sa tradisyon ng mga apostol, no? Eh, doon malalaman yung katotohanan, Kaburnok eh. O, kaya ako, kahit na ganito lang tayo, isang simpleng tao lang, di naman tayo mayaman, buong puso kong sinasabing mali si Quiboloy. No? Kahit na hindi ako nakapagpakain ng marami, hindi ako nakapagpaaral ng marami, alam ko, eh, bulaang propeta siya.
Hindi naman dahil sa gumawa ka lang ng mabuti, yun na yung totoo. At hindi rin magiging parang, ah, alam niyo yun, ah, correct me if I'm wrong, Kaburnok, ah, parang validation mo na sa sarili mo na, ay marami akong napakain, ay marami akong nabusog na tiyan, eh, kaya totoo na ako. Hindi, Kaburnok, eh, mahirap yung ganyan eh. Kasi pwede naman natin sabihin na pang-front lang yung nagpapakain, pang-front lang yung nagpapaaral, para mas lalong mahumaling yung mga miyembro na magbigay ng pera. Pwedeng ganun, Kaburnok eh. Pero sa aral, malalaman mo kagad, malalaan mo kagad. And then, kahuli-hulihan, sino yung nagtatag? No? Kahit na sabihin pa natin, Kaburnok, tinalo na nila sa gawaing mabuti yung Iglesia Katolika. Kahit na sabihin na natin times ten pa sila, maraming napakaing mga tao, napaaral na tao, napagtapos, no? Eh, kung ang aral naman, eh, si, si Quiboloy, eh, isang, isang, ah, Diyos na, <laughs> eh, what I mean kay Chris, si Kristo, yung ano ni Kristo, pinalitan niya na, siya na yung appointed son of God, malalaan mo kaagad, Kaburnok, hindi totoong iglesia yan. Kalokohan yan, Kaburnok. Malaking kalokohan yan. Kaya, I agree with you. Hindi kailangan may magawa tayong mabuti bago natin mapuna or malaan na, na peke o hindi totoo yung iglesyang sinasa-, si, kinaaniban ni Quiboloy at si Quiboloy na mismo. So yun po yung aking, uh, part.
Ayan, correct yan, kapatid na Gabriel, ano? At saka, isa pa, eh, yung kanyang mga statement na yan, parang pinapalabas niya na marami siyang natulungan, ano, napaka, talagang tinatanyag niya yung kanyang mga nagawa.
Panunumbat ba yun? Panunumbat ba yun?
Eh, ayon po sa Biblia, hindi po pwede yun.
<chuckles>
Nasa, oo, parang nanunumbat, di ba?
Hmm.
O, na marami siyang ginawang ganito, ganyan. Eh, di nga dapat ipinapaalam yan eh. Ayon sa ating Panginoong Hesukristo, di ba? Nasa Mateo sais tres yan. Kaya, nako, mga kababayan, eh, diyan po natin nalaman na itong si Apollo Quiboloy, eh, puro na lang pagyayabang yung kanyang ginagawa, di ba? Na dapat daw, eh, hindi siya hatulan.
Hmm.
Eh, hindi po eh. Hindi po natin siya hinahatulan talaga eh. Yung ginagawa lang natin, sinusuri lang natin, kapatid na Gabriel, yung kanyang mga doktrina, yung aral niya, di ba? Na dapat dahil sa kanya, eh, hindi natin kailangang pumasok, maging uh, miyembro dyan sa kanyang samahan. Di ba, kapatid na Gabriel?
Opo.
Ganun yun.
Hmm.
Anong masasabi ninyo sa ating episode po ngayon? Paki-comment po sa baba, mga kapatid. At kung like mo ang video na ito, paki-smash ng like button at mag-subscribe na sa ating YouTube channel, Factbusters P H. Huwag maniwala sa sabi-sabi. I-check mo na kung fact nga talaga. Hanggang sa susunod na episode, kasama si kapatid na Gabriel de Guzman. Ako po si Cabo. At kami ang inyong Taga-Suri! See you sa ating susunod na episode. Bye po, Brother Gabriel.
So ayan po mga curious, sana'y kapupulutan po natin ito ng aral. At kung nagustuhan niyo po ito, please like and share, ibahagi po natin sa mga kakilala po natin. And please don't forget to follow and subscribe po ng ating YouTube channel, Mister Curious Catholic. Muli po, this is Mister Curious Catholic, kasama po ninyo sa pagtatanggol ng ating simbahan. Pro Deo et Ecclesia. Sa Diyos po ang lahat ng kapurihan.
Hello mga kapatid. Ah, follow and subscribe. Mister Curious Catholic, marami tayong matutunan, mapupuno po yung ating isipan sa mga katotohanan. Dahil ang katotohanan na magbigay sa atin ng tunay na kalayaan. God bless.
Hello mga kapatid, inanyayahan namin kayo, huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa kay Bro Dens Oberio, and Mister Curious Catholic. Marami kayong matutunan sa pamamagitan ng pagsubaybay niyan sa pagsagot sa pananampalataya na inaatake ng ating mga kapatid sa iba yung pananampalataya, and they are not only attacking the teachings of the Catholic Church, but proselytizing the good numbers of the Catholic. At sa pamamagitan sa pagsunod ninyo nitong Mister Curious Catholic Facebook page and YouTube channel, dami ninyong matutunan. Isabuhay natin ang ating matutunan. Pro Deo et Ecclesia.
I am Catholic. I am alive. I am the gospel. I am the light. I am Catholic. I am alive. I am the leaven, the salt am I. I am Catholic. I am alive.